Hiring na eh. Mo na gwapo applyan. Mano-mano kuskus ba? Oh, grabe oh.
Kuha na sila. Ang ilang ibanlaw, suyupon na nila ba niya ibugwak.
<laughs> Pila kay sweldo nila yun, no? Kontrata siguro na eh. Patibayan ng langoy ba?
Oo.
Kuskus oh, mano-mano. Grabe mga kalas oh. Ito yung magandang trabaho mga kalas.
Nagbayad.
Dako ni bayad ba? Kontrata ni mga kalas. Gakuskus sila sa kostado sa amuang barko. Mano-mano. Gamit ra ka ng kuan ba?
Silwol.
Steel wool. Ayan mga kalas oh. Upat sila kabuk mga kalas.
Nang-hiring ko sila. No?
Hiring ni sila.
Hiring.
Paikot ni paikot ni mga kalas, paikot sa barko ba? Papa sila sa kalahati. Mamaya pa ni matapos, buo ba bukas. Oh. Mano-mano. Oh. Grabe kayo mga kalas. Grabe kayo mga kalas oh. Ano, natapos na sila doon sa pruwa oh. Medyo okay-okay na. Kuskus na nila yan. Yan oh. Yung panguskos nila oh. Oh.